Afternoon, I show the stone. What kind of stone? I don't know. I think it <coughs> rough diamond. It's a time of Japanese. A time of during the uh, during the World War Two. Keep in keep the Japanese <coughs> under the cave. Kasagaran ni guys adto sa langob unya uban mga anod ba. I try to scratch very hard guys, wa mo ko magunit sa akong cellphone ko. <coughs> Muna kamot na lang. <coughs> Awa niya, akong i-scratch gabson pag ko ha. Di gid siya matablan. Not scratches, very hard guys. It's very hard. Look at this video guys. Ano na lang. Okay. Wa may tigunit taon. Ako naman. Not scratches guys, di mo scratch. Ako pa nang kuano ng knife. Karon di kita kapakita knife sa vlog vlog. Kung saan mo guys, mahabol na ang imong knife. Ah, kanang bisag unsa. Bisag unsa kahay itong kutsilyo, mahabol na lang. Kani po do. Bisag unsa kuan pa kag gahi kay nga gabas. Di gid siya makuan. Sinaw gyud no. Not scratches. Panahon pa ni sapon guys. Hmm, pila ni kagramo naa ni sa mga <clears throat> ibutang to. <clears throat> eighty grams. Basta ingon mong kahoy na dili ni kahoy oh. Not wood. Uy, sorry, natagak pa gyud. Ahay, natagak pa gyud. Di kanin lang usa oh. Pareha man sila. Ulaw na ulaw. The shining stone. <clears throat> From the moon ni. Nya nasigpatan ni sa mga Japanese sa una. Ilang itago ni sa langob. Pag mapalis ni, amot lang. Very hard ni siya. Di bisag saon mo gabas lagi di ni siya. Awan ko gabson ako. <clears throat> Ilang sunod manood lang sa for the next video kay ako ni siyang gabson. Kanang nanay tigunit sa cellphone. May tigunit. Duot ka na ka na bisag saon mahabol na lang ang gabas ana.
Hmm. Habol lang ka basta di sa scratch. Muna ingon sa in English pa, I don't I don't know what kind of stone. Kita kabag na nagkuan gasgas, very hard stone. Uban na nig kontra dukduk mo sa kung nay mga mamaakay nga kuan dukduk mo sa ulo. <clears throat> Pwede ni sa imo iapak sa ulo sa tao nga buangon. Bukol gyud. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Teddy Antig, sa TikTok, sa Facebook, sa F B, sa F B page nako T E D Y E nga humok T D Boy space T V. Nasuspenso pa ko karon kay tungod anang mga taas kayong video nako, long video bawal man long video gud. Arin ta sa YouTube guys, arin ta sa YouTube guys kay gamay ra kayo bawal ang mga YouTube. Ari sa Facebook daghan kay mga bawal. May suspension ni ka mga video nako di makita. Sa pa pag-view ng mga mga mananaway, sa pa pagkadaghan sa kuan. Di unsa na nila di ba kay vlogger gabot-buot ana. Kulag vlogger ba gabot-buot ana tra. Ako ning ipatimbang na gini ten grams, twenty grams na ani sa mga ninety grams guys. Palis nila ni walo unsa ni manindot naman ni kung himo. Rapa man ni dili pa man sa palis ko. Sunod og dai matigunit ako kuan ako ni pa makita ni tarong ako ning gabson gyud. Mahabol na lang inyong gamitan ning bisag unsa kahit bisag bag-o pa binalit kung na nagistingan dili gid siya ma-scratch, not scratches. Okay, thank you for watching. Thank you for your watching guys. Wa mo ko'y tigunit ko sa kong cellphone. Meron. Not wood ha, bato ni. Not ordinary stone. This is the not ordinary stone. Tiil na lang kong igunit kay magunit pa ko cellphone ba.